Hi mga Frenny! Kayo ba gahoy nakatikim na ng kalderetang Batangas? Dini ho sa amin ay ganiri ang way ng pagluluto namin. Ay talaga naman nga hong pagkakasarap. Ay siya, halina at inyong panurin. Ito ay 1 kilong pork neck. Malinis na ito at hihiwain ko ng mas maliit. Malalaki kasi. Maganda yung ganitong part at mas marami ang laman. Eh di marami tayong makakain, di ba? At para sa kumpletong listahan ng mga sangkap ay panoorin ang video hanggang dulo. Ayan, tapos na. Lagyan ng toyo, taste accordingly. At special sauce plus water, basahin nyo na lang, ang hirap kasi. At dinurog ng paminta. Haluin ng mabuti para manuot ang lasa hanggang sa buto. Pagkatapos ay tatakpan ko ito ng cling wrap para hindi naman madapuan ng lumilipad. Dahil ito ay imamarinate natin ng isang oras. At habang nagmamarinate, hiwain muna natin ang bawang. Pinitpit ko na ito. Tapos di pa ako kontento, kaya dudurugin ko pa ito. Ayan, pino na. At meron tayong 6 na sibuyas. Mas masarap kasi kapag maraming sibuyas ang ilalagay. Ito kasi yung magbibigay aroma sa ating kaldereta. Kaya dudurugin ko din ito ng pinong-pino para mas mabilis itong mag-release ng water. Na magsisilbi din kasi itong pangsabaw sa ating sarsa. Ang kalderetang Batangas talaga ay simple lang. Hindi na ito hinahaluan ng iba't ibang gulay. Kumbaga sa simpleng sangkap ay mapapasarap na ito. Ayan ang dami. At para sa ating extra color ay gagamit ako ng 1 tablespoon at sweaty seeds. Lalagyan ko ito ng 1/2 cup hot water para mabilis lumabas ang kulay. Haluin at salain ang buto. At arina ho, ilagay dito ang liver spread, haluin pagkatapos ay maglagay ng 2 tablespoon breadcrumbs. Optional lang ito kung gusto nyo ay malapot ang inyong sarsa. Ako kasi gusto ko malapot kaya naman nilalagyan ko ito. Ayan, okay na to. At sa kawali ay maglagay ng 60 grams butter or margarine. Igisa ang bawang hanggang sa bumango. Ilagay ang sibuyas at igigisa natin ito ng medyo matagal. Takpan at lutuin hanggang sa lumambot. Ayan, as you can see, nagliliquid na. Ilagay na ang marinated pork. Itabi ang pinagbabaran. Saute natin hanggang sa maging brown. Takpan at lutuin ng 5 minuto. At haluin para pantay ang pagkakaluto.
At kapag nagda-dry na ito, ay ilagay na ang marinade sauce. Budburan ng pamintang durog. At maglagay ng pickle relish. Halu-haluin. Takpan at lutuin ng 5 minuto hanggang sa ma-absorb ang sarsa. Ayan, at lagyan natin ng 2 1/2 cups hot water. Yung iba hindi na naglalagay ng tubig, pero ang gusto ko masarsa talaga. Kaya nilalagyan ko ito. Lagyan ng siling labuyo. Takpan at lutuin ng 20 minuto o hanggang sa lumambot ito. Haluin pa minsan-minsan to prevent sticking. Pagkatapos ay ilagay na natin ang pinaghalong pangpalapot. Reduce the heat at lutuin natin ng 3 minuto. Haluin ng tuloy-tuloy. Ilagay ang bell peppers at grated cheese. Haluin at isimmer for 2 minutes. Ala eh mga preni, nagustuhan niyo po ba ang aking binahaging recipe? Kung oo, mag-iwan naman ng komento. At mga taga saan naman kaya ang nanood sa akin ngayon? At mga preni, kayo gay natakam na. Siya'y subukan nyo na. Kaya naman, i-like, i-share at i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga recipe ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching. Bye-bye!